Pagpasok nila sa kagubatan, may isang babala silang hindi nakita. Hindi lahat ng hindi mo nakikita ay hindi nakatingin. Ang akala ng magkasintahang sina Dave at Angela, isang simpleng camping trip lang sa bundok ng San Rafael, malayo sa ingay ng lungsod, malapit sa kalikasan. Ngunit sa lalim ng gabi, habang ang mga bituin ay natatakpan ng makakapal na dahon at ang hangin ay biglang tumitigil sa paggalaw, unti-unting lumilitaw ang tunay na anyo ng kagubatan. May mga matang pulang kumikislap sa dilim. May mga aninong lumalapit ng walang yapak. At sa bawat buntong hiningang pinipigil, isang matandang halimaw ang naghihintay, hindi upang manakot, kundi upang mag-ingat o magpataw ng kaparusahan. Bago ang lahat, huwag pong kalimutang mag-like, comment at share at itik nyo na din ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong kwento sa Sakmal sa Dilim. Lumampas na sa alas singko ng hapon nang marating nina Dave at Angela ang paanan ng bundok ng San Rafael, isang lugar na tinuturing ng mga matatanda sa probinsya bilang sagrado at minsan delikado. Ngunit sa kagustuhang makalayo sa syudad at masubukan ang camping sa kalikasan, hindi pinansin ng dalawa ang mga babala sa mga lumang forum. Huwag tumuloy sa San Rafael kung hindi kayo handang makakita ng kakaiba. Sa kanilang S U V, habang umaakyat sa paakyat na daan, ay panay ang litratong kinukuha ni Angela sa mga tanawin. Ang mga punong naroon ay napakataas at ang mga sangay tila kumakaway. Ngunit sa bawat kuha niya ng kamera, may mga aninong hindi niya maipaliwanag. Sa screen ng kamera, tila may nakasilip sa likod ng mga puno, mapuputing mata at aninong hindi nakikita sa aktwal. Dave, baka may wildlife talaga rito. Parang may nakasilip sa likod ng puno, sabi ni Angela. Hayaan mo na, hayop lang siguro yon. Mas kabahan ka kung may taong umaaligid, sagot ni Dave habang nililiko ang manibela. Pagsapit sa isang maliit na clearing, napagdesisyunan nilang doon itayo ang kanilang kampo. May dumadaloy na sapa, may lilim at tila payapa.
Habang nag-aayos si Angela ng kanilang mga gamit, napansin niyang may mga ukit sa malapit na batong nakadungaw sa sapa, mga lumang baybayin at isang simbolong may mata sa gitna ng araw. "Nakakatakot itong batong to, parang may nagbabantay," ani Angela habang kinukunan ito ng larawan. "Mga ukit lang yan ng tribo noon. Pamahiin," tugon ni Dave, bagamat may kaba sa loob. Pagkatapos nilang maitayo ang tent at makapaghapunan, nagpasyang si Dave ay mangalap ng kahoy para sa siga. Dinala niya ang kanyang flashlight at hatchet. Habang palalim siya ng palalim sa gubat, ang ilaw ng flashlight ay tila humihina kahit bagong palit ang baterya. Ang hangin ay bumigat at ang mga dahon ay tila gumagalaw kahit walang hangin. Doon niya unang nakita ang nilalang. Matangkad, maitim ang balat na parang nasunog na kahoy, may pulang mata. At mula sa katawan nito ay umaalingasaw ang amoy ng pinagsamang alkitran, sigarilyo at nasunog na dahon. Isang kapre, hindi ito kumikibo. Tinitigan lamang siya mula sa taas ng puno. Napatigil si Dave. Napakabilis ng tibok ng kanyang dibdib. Ang mga mata ng kapre ay tila nangungusap, ngunit hindi siya nito ginagalaw. Nagpasya siyang tumakbo pabalik, hindi na tumitingin sa likod. Sa pagbabalik niya sa clearing, ang akala niyang pinakamasamang bagay ay ang kapre. Nagkamali siya. Si Angela ay nakatali at nilulupig ng dalawang lalaking armado. Isa'y may patalim, ang isa naman may dalang revolver. Ang mga gamit nila ay kalat-kalat, halatang ninakawan. "Tumigil ka kung ayaw mong sumunod sa girlfriend mo," sigaw ng lalaking may baril. "Wala kaming pera, wala kaming droga," sigaw ni Dave, nanginginig sa galit at takot. "Mahal namin ang nature. Gusto lang naming mag-camping," iyak ni Angela. "Wala kaming pakialam. Ang gusto lang namin, yung drone nyo, yung camera, yung laptop. Baka may mga online banking yan," sabi ng isa. Nang biglang muling umalingawngaw ang hangin. Mula sa madilim na gilid ng gubat, bumalik ang kapre, ngunit hindi na ito nag-iisa. Sa kanyang likuran, mula sa usok ng gabi, ay may mga mata, mga aninong hindi pangkaraniwan.
May isang diwata na lumulutang sa hangin, may kutis na ginto at buhok na pilak. May tikbalang sa di kalayuan, tumatapak ng dahan-dahan sa basang lupa. May nuno sa punso na unti-unting umaangat mula sa lupa, naglalabas ng liwanag mula sa kanyang baston. Tumakbo sa takot ang dalawang masamang lalaki, naiwan ang baril, ang mga gamit, at ang isang basang ihi sa pantalon. Ang kapre ay lumapit sa magkasintahan. "Huwag kayong matakot," wika nito. "Kayo ay hindi kaaway." Dave at Angela ay magkadikit, nanginginig. "Bakit mo kami tinutulungan?" tanong ni Angela. "Dahil may puso kayo. Ngunit ang gubat na ito ay hindi basta camping area. Ito ay bantay lupa. Bawat pagyapak dito ay nararamdaman. Bawat pagkakalat, bawat pagkutya, bawat paglimot. Mula pa noon, maraming tulad nyo ang pumapasok at hindi na lumalabas. Ngunit kayo, pinili kong bantayan." Ang diwata ay lumapit. Sa tinig nitong malamig at malamlam. "Isang araw, magbabago ang lahat. Ang kagubatan ay mawawala kung patuloy kayong hindi matututo. Ngayon ay binigyan kayo ng pagkakataon. Sa susunod, maaaring hindi na." Nang umalis ang mga nilalang, dahan-dahang bumalik sa normal ang paligid, ngunit isang kakaibang bagay ang napansin nila. Ang kanilang relo ay sabay na tumigil sa alas nuwebe trese ng gabi. Pagmulat nila kinabukasan, tila hindi nila maalala kung paano sila nakatulog. Ang apoy ay muling nagliyab sa kabila ng hindi sila nagsiga. At sa gilid ng tent ay may nakaukit, "Salamat. Ingat." Wala nang mga ukit sa bato. Wala na ring aninong nakasilip sa likod ng mga puno. Nilinisan nila ng husto ang camping site. Pinulot ang kahit mga balat ng candy at tinik ng kahoy. Ibinuhos ni Angela ang natitirang tubig sa siga at binura ni Dave ang mga bakas ng gulong ng S U V. Habang palabas sila ng bundok, tumigil saglit si Dave. "Angela, naramdaman mo ba rin na parang mas marami pa tayong hindi nakita?" Tumango si Angela. "Oo, parang isang mundo ang gubat na to. Isang mundo na hindi para sa atin."
Habang umaalis sa kanilang rearview mirror, sa likod ng mga puno, sa gitna ng liwanag ng araw, isang pares ng pulang mata ang nakatingin sa kanila. Tahimik, nagbabantay.